Hello, welcome sa aking YouTube channel. Ay, dito kami ngayon sa ano, mag, mag, ah, mag-try ko sultig Bisaya. Naa ko karon sa Balamban, mga Cebuano man yung mga tao diri. Nga walay mask, naay mask. Murag masakit to man ata.
<laughs>
Shout out ko sa imong kaila.
Shout out ko kay sa akong friends nga sila sa Balian, Jasper, um, Rimar, si sa akong kuya lang si Limarski Sabido, sa akong mga gagawa si Rodelin Sabido, shout out nga.
Yung mga buhay mo na friend ah. Asa ganahan diri sa Balamban?
Ha?
Asa maayo diri sa Balamban?
Amay sa Balamban kanang daghang lingaw, walay gubot, kanang mga peaceful lang nga kuan ba.
Ah, peaceful na din eh.
Ah, uh, ka na siya diri.
Sa ipabugal ninyo sa Balamban?
Ha?
Sa ipabugal ninyo sa Balamban?
Pabuga?
Ipabugal.
Ano?
Ang yung, yung mga ano, ah, anong best sa Balamban?
Best sa Balamban kaning kuan ra siya, kaning like sa sa nay kaning mga kaning mga kalingawan sa G B Y.
Butangan ng mga Allowance sa taas. Oo.
Mo na best namo.
Oo. Ano, na holder ba? May holder.